Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay November 13, 2025, Huwebes ng ika-32 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter 2, verses 22, o chapter 7, verses 22 up to chapter 8, verse 1. Ang diwa ng karunungan ay matalino at banal. Iisa ang kanyang kalikasan, ngunit napagkikilala sa maraming paraan. Siya'y dalisay at walang katawang material at malayang magparuot parito. Malinis, nagtitiwala at di maaaring mapinsala. Maibigin sa mabuti, matalas at di malulupig. Ang karunungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag, tiyak, hindi nababalisa, makapangyarihan at nakikita ang lahat ng bagay. Ang karunungan ay laganap sa lahat ng diwang matalino, matalas at dalisay. Pagkat ang karunungan ay mas maliksi kaysa damdamin, at dahil sa kanyang kadalisayan, siya'y laganap sa lahat ng bagay. Siya ay tilamsik ng kapangyarihan ng Diyos, maningning na silahis ng kanyang kaluwalhatian, kaya walang marumi na makalalapit sa kanya. Siya ay sinag ng walang hanggang liwanag, salaming kinababakasan ng mga gawa at kabutihan ng Diyos. Bagamat nag-iisa ang karunungan, magagawa niya ang lahat ng bagay. At bagaman siya'y hindi nagbabago, nababago niya ang lahat ng bagay. Sa lahat ng salinlahi, siya'y lumalagay sa mga banal. At ang mga ito'y ginagawa niyang mga propeta at mga kaibigan ng Diyos. Walang pinakamamahal ang Diyos ng higit pa sa mga taong nawiwili sa karunungan. Ang karunungan ay mas maganda kaysa araw. Higit ang kagandahan kaysa mga bituin at higit pa sa liwanag, sapagkat ang liwanag ay nahahalinhan ng dilim. Ngunit ang karunungan ay di nalulupig ng masama kailanman. Ang lakas niya ay abot sa lahat ng sulok ng daigdig at maayos na pinamamahalaan ang lahat ng bagay.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at nagpapatuloy po tayo sa ating pagbabasa mula sa Lumang Tipan, no, sa Aklat ng Karunungan. At dito po ay dinidescribe o isinasalarawan kung ano at kung sino. Yan, tama po, no? At kung sino ang karunungan. Pero dito nga po, no, yung mga karakteristik, yung kanya pong pagkakakilanlan, at maging sa kung ano ang kanya pong ginagawa. Yan ay ang karunungan. Ilan muli, no? Kung babalikan natin, ang karunungan daw po ay matalino at banal. Ang karunungan ay mapagkawang gawa, mabait, matatag at tiyak at hindi nababalisa. Ang karunungan, no, meron pa din, maganda rin po dito maintindihan na ang karunungan ay mas maliksi kaysa damdamin. No? Kapag narinig po natin na pinag-uusapan sa Biblia ang karunungan, ang ipinapakilala po dyan ay ang ating Panginoon. No? Siyempre, ang Panginoong Hesukristo na siyang ipinadala sa atin upang gabayan tayo sa ating mga desisyon, upang akayin tayo pabalik sa tahanan ng ating Panginoong Diyos. At ang karunungan, sabi niya, sino mang nagtataglay ng karunungan, nagtataglay sa Diyos. Nagtataglay ng presensya ng Diyos. Kaya mahalaga po na tinatanggap natin si Kristo na siyang karunungan ng lahat. Muli, no, sana mas mabigyan din natin ng kahalagahan na manatili sa atin o tayo ay manatili sa karunungan. So muli, no, ang karunungan na ipinapakilala dito, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Para nang sa ganon ay talagang ang bawat desisyon natin ay hindi lang dahil sa bugso ng damdamin. Kung minsan sinasabi natin yung kutob o tibok ng puso, kundi makita natin na ang karunungan ay isang, kumbaga, kung magdidesisyon tayo, no? Gamitin natin ang karunungan. Magpagabay tayo sa karunungan at anumang naituro at natutunan natin mula sa karunungan, sikapin natin na ito po ay mai-apply natin sa pang-araw-araw nating mga desisyon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.